Kung nandito ka pa rin, malamang pagod ka na. Pagod ka nang magbilang ng bawat piso. Pagod ka nang mag-isip kung paano pagkakasyahin ang sahod na parang laging kulang. Yung pakiramdam nakakasahod mo lang, pero sa isip mo, nabayaran mo na lahat ng bills. Kuryente, tubig, internet, upa, pagkain. Pagtingin mo sa wallet mo, resibo na lang ang natira. Ang bigat, di ba? At tingnan mo ang paligid. Ang mahal na ng bilihin. Yung isang libo mo dati, ang dami nang nabibili. Ngayon, kulang pa pang grocery para sa ilang araw. Pati paborito mong street food, nagmahal na rin. Heto pa, August na. Isang kaway na lang, Ber months na. Pasko na. Kasabay niya ng pressure. Pressure na magbigay ng regalo. Pressure na maghanda para sa Noche Buena. Pressure na maging masaya kahit sa totoo lang, stressed ka na sa kakaisip kung saan kukunin ang extra budget. Ito yung cycle na kinatataguan ng marami sa atin. Ngumingiti sa labas, pero sa loob-loob, nag-aalala. Gusto mo ng bagong phone? Hanggang tingin na lang muna. Gusto mong mag-travel? Baka next year na lang. Gusto mong tulungan ang pamilya mo? Minsan, sarili mo pa lang, hirap ka ng tulungan. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may paraan para masira ang cycle na yan? Isang paraan na hindi mo kailangan iwanan ng full-time job mo. Isang paraan na hindi mo kailangan ng malaking puhunan na libo-libo. Ito ang online dropshipping. Baka narinig mo na to pero baka takot ka o hindi mo maintindihan. Hayaan mong i-explain ko sa pinakasimpleng paraan. Isipin mo na ikaw ang tulay. Sa isang dulo, may customer na gustong bumili ng isang produkto. Sabihin nating isang aklat o isang magandang tumbler. Sa kabilang dulo, may supplier na may stock ng maraming libro at tumbler. Ang trabaho mo bilang dropshipper ay i-connect silang dalawa. Paano? Gamit lang ang social media mo, ang TikTok, Facebook o Instagram mo. Magpo-post ka ng picture ng produkto. Gagawa ka ng content tungkol dito. Hindi mo kailangang bilhin yung produkto. Hindi mo kailangan i-stock sa bahay mo. Ngayon, may nakakita ng post mo at nag-o-order. Binayaran ka niya ng one thousand para sa tumbler. Ang gagawin mo, kukunin mo yung bayad niya. Tapos, ikaw naman ang o-order kay supplier. Pero ang presyo ni supplier, sa'yo six hundred lang. So ibibigay mo kay supplier yung six hundred at yung shipping details ng customer mo. Si supplier na ang bahalang mag-impake at magpadala ng tumbler direkta sa customer mo. Hindi mo man lang nahawakan yung produkto, yung four hundred na natira sa'yo, yan ang tubo mo, yan ang kita mo, ganyan kasimple ang konsepto. Mahirap ba yan? Lahat ng bagay mahirap sa simula, pero mas mahirap ang laging walang pera. Kailangan ba ng malaking puhunan? Ang puhunan mo dito ay oras para mag-aral, sipag para mag-post, at ang data ng phone mo.
Paano kung walang bumili? Part yan ng proseso. Kaya kailangan mong aralin kung anong produkto ang mabenta at paano mag-market. Ngayon, imagine mo to. Gawin natin tong mas totoo. Imagine mo, kumikita ka ng extra ten thousand dollars bawat buwan mula sa dropshipping. Ano ang magbabago sa buhay mo? Yung ten thousand na yon, pwedeng pambayad mo na sa credit card para hindi na lumaki ang interes. Pwede na yung pandagdag sa ipon mo para sa emergency fund. Hindi ka na kakabahan kung may biglang magkasakit. Pwede na yun para mabilhan mo ng magandang regalo ang nanay mo sa Pasko. Pwede na yun para makakain ka sa labas kasama ang mga kaibigan mo nang hindi ka naguguilty. Hindi ito get-rich-quick scheme. Hindi ito magic. Trabaho ito na nangangailangan ng dedikasyon. Pero ang kagandahan dito, ang effort mo may direktang epekto sa kita mo. Kaya kung pagod ka na talaga sa dating cycle at gusto mong may tunay na pagbabago bago matapos ang taon, eto na yung sign na hinihintay mo. Huwag mo nang hintayin ang Enero para magbagong buhay. Kung seryoso ka, gusto kitang tulungan. Follow mo ang account na to at mag-comment ka sa baba ng salitang extra income. Isesend ko sa'yo ang free starter guide para mas maintindihan mo ang mga unang hakbang. Tara, simulan na natin to. Hindi bukas, hindi sa isang linggo. Ngayon na.